Saan po nanggaling si Papa nyo nung nagkasalubong po sila nitong si Yu?
Galing po nagsundo po ng estudyante po.
And then, bigla nagpaputok.
Opo.
Nahuli na po natin. Also recovered was vehicle that is driving, including the firearm.
Ano na po yung kanyang motibo? Bakit niya po nagawa yung pamamaril?
Hindi niya pinagbigyan dun sa dadaan ng kalsada.
Ano po ikakaso sa kanya ngayon, General?
Murder po.
Ayun, Sir Mark Anthony, ano po pwede ko maitulong? Kami na po ang gagawa ng koordinasyon sa inyong family para kami po ay mag-extend ng tulong para sa inyo.
Opo, sir. Salamat po.
Salamat po, Sir Mark.
Salamat, salamat din po, sir.
Sinisira na ako ng mga tao. Ano mo nga, ilagay murder. Attorney, hello po. Tatawag po kami sa inyo, attorney.
Sir Mark po, nandito na tayo sa Makati PNP. Natapos na rin po yung mga dokumento na kailangang ipasa natin sa fiscal. So, ano po yung nararamdaman nyo ngayon na ifa-file na po yung kaso?
Medyo tuwang-tuwa na rin po kami, ma'am, kasi maanohan na po ng hustisya ng papa ko. Tsaka maraming salamat po sa tumulong sa akin. Lalo kay Sir Raffy po, maraming salamat po.
Natutuwa po ako, mabibigyan na po ng hustisya yung pagkamatay ng bayaw ko.
Meron ka namang karapatan, no? Pero alam ng abogado mo kung ano yung mga remedies na pwede mong gawin.
Opo.
Police officers?
Yes po, Fiscal.
Initial, ano lang, initial impression, hindi ko pa naman naaaral yung lahat ng mga dokumento, no? In that case, ma'am, is there any other certification na pwede nating makuha within the week?
Gerard, di ba yung nagpakilala po sa atin, chairman daw siya?
Opo.
A certain individual by the name of Police Colonel was the one with us. I was there when we went to the forensic office. I do not know of any other person by the name of a captain. Malaman ko lang ano chinarge, murder?
Murder and 10591.
Hindi, ganito na lang po. Sir, can we papakausap sa kanya sa phone? Sa jail na lang po.
Sir, salamat po.
Okay po.
Madam, thank you po.
Sige po.
Pasensya na po kayo. Si attorney na lang. Si attorney na lang po, pasensya na po kayo. Nakiusap lang po ako na ano, para po sa media. Oh. Mabuti po tayong tao, hindi po tayo masama. So, yun po, nakikiusap lang po ako sa mga tao na huwag naman husgahan po tayo. Alam naman po ng lahat ng tao kung sino po ako.
At around 10:15 of May 31, 2024, we have already inquested the case against the suspect natin through the prosecutor's office for a case of murder and Republic Act 10591, absence of permit to carry outside of residence, yung sa firearm. Susunod po natin yon, yung case na ano, yung nag-change siya ng plate number. During the inquest proceeding, the present is yung nandyan yung kapatid ng victim, niece ng victim, and then tatay ng suspect natin, and nag-join po sa Zoom conference yung counsel nitong suspect natin. So he still be detained sa ating custodial facility and we wait for the resolution of the prosecutor. Ito po, continuous po yung pagkakalap natin ng mga CCTVs. So before and after the incident, meron tayong ibang nakalap pero we want to complete it para makita natin yung buong istorya. Dedepensa niya yon dahil meron tayong nakuha na ibang evidence na nakabalik na siya nung time na nangyari yung insidente. Ang tunay na ebidensya na nakikita natin dito, yung sasakyan na nagamit niya, andyan yung BCS 77, And then nakita nitong witness natin, yung yaya, yung sasakyan na yon, kahit yung tao, dahil nung sa girian niya nakita niya yung mukha, ay na-identify niya na siya yon. So nung pumunta tayo sa residence nito, and then yung nga, nakita natin iba yung plate number. So tinanong natin sa kanya, and then nakita natin, baril na nagamit, na recover natin, nagmatch po, na-recover natin na slug. Positive sa paraffin, yung ballistic positive, kahit yung sasakyan positive sa gun na kuwan po sa loob.